Yan guys, ang aking mga alaga. Ayan. Dami na po nila. Tama lang. Anong ginagawa mo?
<laughs> Gulat tayo.
<laughs> Peking duck pala to. Oh. Katay na ang ating Peking duck. So, tikman na natin kasi pinagbabalakan ng nakawin eh. So, at least, makakatay na tayo, makatikim na. Kaysa iba pa yung mauna. Ah, kaya naman. So, pwede na silang manguha. Kasi nakatikim na ako eh. Unless nung na sila nauna. Ako nagtanim, iba nakikikain. <laughs> Dito pala maliwanag eh.
Ba't kasi doon ka, tol?
Doon ako pumunta.
Ulit, ulit.
Wala na, ito na. Masarap.
Patay ba ka? Imbis kasiyahan eh. Naway sa kaguluhan eh.
Ang sobrang haba naman yun, tol.
Saan? Ah, putulin ko pa?
Oo.
Hindi mo lang doon para magtab ng ano.
Mabilis. Parang mabilis.
Para
Usa. Ganitong gabi na.
Ito?
Para magtab ng suka. Pumasok sa laman yung ano.
Yung ano niya?
Seasoning.
Ah. Seasoning. English.
Seasoning!
Seasoning na daw. Peking duck. Piki na duck. <laughs> Kasi pinaghalong pato sa bibi. Itik.
Nalimot ko sino ano sa akin dati ng pato na yan.
Isa, marami na, pag lumaki yung mga pato dyan, marami nang kakatayin dyan eh.
Langgam? Matamis kaya yata.
Sa payat mo yan, nilanggam ka pa.
Uwa.
Ang lakas ng tama itong aso na ito, binalik-balikan niya yung buti na uminit.
Yung.
Yung ngayon, binabalik-balikan na aso.
Yung ano, bito, ano.
Pwede na to ha. Tingin ko pa.
Ikaw, tol. Ano? Pag nakikita mo kasi mabilis tol maano.
Para pumasok yung ano niya.
Basta mabilis maluto.
Masarap kasi kainin pagka maliit.
Na, talaga.
Eh, kung malaki.
Pagka malaki kasi nakakaumay.
Oo.
Alam mo na pre.
<laughs>
Kaya hindi ka nagkakasawa, no?
Umay pala malaki, pre.
Oo.
Ay, yung karne, pre.
Karne lang. Hindi ko naman kung sinabi niyo ba.
Ano bang kain yung iniisip ninyo, pre? <laughs> Pagkakain kasi iba iniisip eh.
Parang narinig ko sa vlogger ah. Papakain kayo, ma'am. Sige, iliko mo dyan. Saan, ma'am? Dyan. Ay, gago. Yung kain, ma'am. Yung pagkain ng literal. Hindi yun nasa isip mo. Ah, akala ko yung ngayon. Gago.
Eh, meron naman pagkain dyan sa ano ah. Sa hotel. May nagreklamo nga doon na ano eh, OFW na sabi ng lalaki, mag-uusap kayo sa hotel? Anong ginawa niyo doon? Hindi, kumain lang kami doon.
Ito po.
<laughs> Sabi po, kumain lang talaga kayo sa hotel pa talaga. <laughs>
Sugo yata yun.
Nagsugo, nagkwentuhan lang daw doon, nag-usap-usap lang.
Para kumain.
<laughs> Kaya kumain.
Tarantado yun eh. May maniwala bang ganung lalaki?
Eh,
Hindi pa ako nakapasok doon tol eh. Hindi ko alam kung masarap yung mga menu nila doon eh.
oh, di ko alam ano, kung ano doon. May pagkain pala doon.
Ah, pagka ganun, si GR maganda tanongin yan kasi nakapasok na ng GR.
May pagkain pala doon.
Koje,
Masarap ba yung seasoning kaya ano kaya nila doon eh, no? Sugo, kakain ka doon sa sugo pa eh, no?
pagka mga lads-lads, si Parirwin naman yan kasi kabisado niya yan. Ah, pre?
Ang alam ko kasi yung sogo, yung ano eh, yung mani yun eh.
Mani.
Yung kinakain. Yun ang alam ko. 0 back to 0. Ang pinakamasarap daw yung ano, yung lagay ng pagkain ng pato. <laughs>
Balon-balonan.
Balon-balunan. Yan. Mataba, may ano pa nga, may taba pa oh.
Ito ba nga siya?
Pero kulang sa taba siya. Kung isipin, nakaraan mas mataba eh. So, sa 5 months, Peking duck, oh, bilhin na kayo. 500 lang, murang-mura na yan. Gusto ko lang makabalik kasi kailangan magbago ng ano, strategy ng pag-aalaga. So, baka baboy na ang ating alagaan. Kasi yung Peking duck, maganda lang to sa yun pag wala ka ng trabaho. So, yun lang asikasuhin mo lang. So, maybe pag retired na ako, retired. So, dyan ako babalik. So, sa ngayon, hindi kasi may trabaho, hindi tayo makapag-focus. Maganda lang to yung may mga bahay na ano, lalagyan mo ng ano, mga lagay ng kanin-kanin. Ayan. Kamay ni Bilas yan.
Ay, ay.
<laughs> Hindi ko napakita yung mukha, baka may mag ano eh, baka may makakilala kay Bilas eh. Sinong Bilas kaya yan? <laughs> Mabuking pa.
Mabuking.
<laughs> So yung nakakilala lang yan, yung boses na lang. Ay, si ano pala yun. Ayun, ano. <laughs> Ay, ay.
Ay, ay.
May something. <laughs> Yan.
Peking duck.
Peking na duck. Piki.
Piki na duck.
Ah, adobo muna. Sunod. Lagyan ng gata. Para mas masarap. Lalo pa akong dalawa.
May kulang, tol. Sili.
Sili. Wala, hindi na lang ng sili.
Malupit yung ano eh. Nakaluto. Malupit mag ano, pre.
Buti nga.
Magsunog.
Plano sana dalawa eh. Isa lang eh. Marami na.
Buti nga ka ngayon, saglit lang eh. Pag ginit ko eh, pag ano, patay agad eh. Nung una,
Mabuhay pa eh. Tumakbo pa eh.
ang hirap patay ng puta.
Kunti lang kasi kaya isa lang. Kung marami, di dalawa.
Hindi, tol, hindi kasi tayo nakaakyat ng bayan eh. Kung nakaakyat tayo ng bayan, sardinas sana ngayon yung ulam natin eh.
Oh, sardinas.
Eh, kaso hindi tayo nakaakyat ng bayan eh.
Kaya pasensyahan nyo na.
Pagpasensyahan nyo na muna eh. Peking duck lang muna.
Magmanok-manok muna kayo kasi
Hindi tayo nakapunta ng bayan eh.
hindi kami nakapunta lang, hindi kami nakababa ng bayan.
Nakababa kami ng bayan, sardinas sana ngayon yung ulam natin.
Special sana.
<laughs>
<laughs>
Mahirap. Duck lang muna.
Pasensya nyo na tayo mga iho. Eh, di tayo
Nakapunta ng bayan eh.
nakapamalingki. Kaya pasensya na ito yung ulam namin dito. Ito lang kasi ang ibibigay namin sa inyo.
Ito lang maihahain namin.
Ito lang kasi ang mayroon kami dito. <laughs> Yan.